Pagdating namin gabi, nabasahan ko ang mga chat ninyo.
Guys, good morning. Naa po mi sa community karon no.
Yung yung dali, pandaraan na yung motor, lakad anay ta dito.
Ah, magtudlo na po ta sa mga bata karon, wala pa may mga bata, guys.
Ate, naka, ano ka, naka, baga parang may inform
Pero na-chat ko na sa kanya, ang reply niya lang hinihintay ko, ginatingnan-tingnan ko ganit kung online siya.
Yeah.
kung talagang nakakonect sila sa Tibo Hospital sa Davao.
Ah.
Kasi ang sabi ng taga
Yun, uling. Yun.
May aga, Ate Laura.
Pakita mo award be.
Ara ipakita.
Hi, Clarice.
Perfect attendance sa itabon ni.
Ana lang like oh, ana lang.
Oh, grabe. Uy, sana all.
Congratulations! Now, you are
Perfect attendance.
Dito ka daw, be. Masilaw.
with honor.
<laughs> Against the light now?
Ana na lang, ah.
Ay, O, dito lang.
Ay kwan.
Ah. Oh, perfect attendance.
Ah, ayan sa'yo.
Laika. Tapos si Althea Kate, Kate Pixon.
Yan, hawakan mo, be.
Sana. Sana all guys, oh.
Sana all.
Sana din, no?
Akin na.
Ah, kuya.
Napa isa guys nakadawat og award. <laughs> Ali, ali, Eric.
Ah, okay.
Apat na yero.
So, okay na ka.
Okay guys, mo ni mga bata nga gini-sponsoran sa Care Farm.
Yaman.
Oo,
No, sa mga sila mga sponsor, so
Nandun yung yero sa loob.
Wala pa kay stock.
perfect attendance.
Pala.
Oh.
Ibig sabihin, wala pa ka na-insure.
Wala pa gani. Oo.
So, wala pa to na-insure.
Kaya, ah, sige.
Oh.
Enrollment pa lang to. So, ang akong advice para mas dali ka, kato na lang nga Kuya Uyo nga stop.
Maganto pala minute no. Tapos i kuan ay ilagay na vlog ilagay sa frame.
Kuya Uyo na lang nga pangalan imong ibutang na may application form si Ate Janet.
Lagay para makita sa may pintuan pasok. Oh, perfect attendance.
Oto imo dad-on.
Ayoko kaya ng ganyan.
<laughs>
Yung pagpasok sa bahay ay
Oh. Okay guys, nagkarga sila og balas. Din dalahon. Tiger. Tiger pa. Hindi daw pag hindi lang paglubagi daw. Hindi lang pagpigay ang accelerator pag krang mo. Krang lang, krang. Sige. Ano man? Oh. Basta wala gasolina, ma, dama man. Di mo andar guys. Ah. Tangkihan pa nimo, sakay pa kas tangki. Di na? Di siya ma Oo. Kani. Yo.
Hi guys, mga to. <laughs> Hi Hal. Ayan guys, ika nami sa community guys, og kuan. Uli nami din. Laos na pud mi sa Esperanza mag bakal og abono. O napoy i-deliver ako guys nga manok nga lima ka pack nga nakabakyum. Ay, lima ka manok nga nakabakyum pack. Yan dito sa palitan na to abono. Dito sa palitan na abono guys. Sumpay ni siya ganiha guys kay mubo ra man tong video ganiha atong sumpayan ni para motaas. Para ma makuan si Y T ba nga di manghog oras. <laughs> Habal-habal guys. Kita guys. Yun, habal-habal. Yan. <clears throat> So, karga ng manok guys ora sa likod. Kabox. O ah, dito na po niya guys, basig maka-video ta dito niya. Kay na sounds dito ba atong tag twenty ato twenty. Tanan twenty klase twenty, tanang klase twenty. Manta ka video na music guys kay mga kuan man ta. Bawal man sa Y T guys. Wala kita ko laban. Yan guys. Audrey nakatanom na po sila mais guys. Oh. Yan. Oh guys, gwapo na kay mais diri guys oh. Ikatulo na ni nga tanom. Sukad pagsugod og tanom na mais. Kay sagingan man ni daan guys. Lamia sa mais oy, lamia. Kupuhoy. Hmm. No. No, green green kay mais guys. So yan. Hindi ko ka video siguro dito sa palitan ng mga abono guys kay kuan. Ay music lagi. Nga ito mapakita ang atong pagpalit og abono, karga. So, mga twenty ka sako, eighteen, twenty ka sako guys. So, paliton na. So di lang ako ipakita dito guys pagkuan. Karga kay na music ang palibot lagi. Sayang. So, yan, mga ni pagkatapos diri guys. Mga ni gutom na. Tuman pag mga palitan ng abono tapos uh, palit og bangos dito sa Numo tapos muli na mi. So, ayan guys, unya na punta. Ayan guys. Human na may palit og abono fifteen ka ay fourteen ka sako. So pa kuan na mi guys, palit na mi bangos sa Numo. <clears throat> Nakaratang tuon lada. Ini guys, dito ka video lagi dito guys kay kuan. Dito ka vlog dito kay grabing puso kay sounds. So narang karga sa likod guys sa ang abono. Hmm, tadi ya.
O padulong na mi sa isdaan sa Nomo. Gadating suki guys. Karon dito na mi sa Dukay guys kay kuan. Pabor. Kung mag-adto may gisulan, pabor na ba? Kumusta ka, Hal? Init, iinitan si Mahal guys kay init man jud kayo. Bisan ka dagom-dagom ang bukid guys pero init. Init king adlaw sakit. Yan ah. Isdaan man tong tagpa na to. <clears throat> Sa tanong na dre. Wala pa. Ang rek sa buga na gumayo. Sa buga na jud. Lagong init ang balik. Nasa buwagan na din pasakan. Na guys, nasa buwagan na guys. Oh, okay. Bukid na guys sa Pargis, orang gispik guys oh. Dira nga side, orang talinis kay tumoy. Yan. So, yan po guys, sa isda na. May bangos. Ilang kilo? Oh, may bangos guys, dara. Woohoo! Pila ka buok bangos paliton? Baka po bangos.
Tatlo ka kanang dagko ga.
Oh, may dagko. Sudah. Pareho pa ni. Kani og kana kani. Ayun na, ah, kana, kana siya. Oh.
Din mamang mo. Ha? Ito, maligya dire.
Yan, tatlo na guys.
Buli lang sa laping sila. Pwede pa ano do, da, pa resibo.
Resibo. Guys, uh, dili lang tamagin sa itong video no kay taas na. Para hindi padagan karon guys, padagan na lang ko di na ako magsigabi yama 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 diri sa cellphone. So ay galunggong ano di kang palit napatay galunggong dito.
Wala pa ganun.
Wala na, nay galunggong.
Pila ni?
Pila te?
Pila? Ha? one eighty?
one eighty.
Okay. Kilo. one eighty dali.
Pakita na po may galunggong guys. Oh. Kami na sa pangkuan, prito prito. Yan. Yan guys, so din lang tama yung video guys. Salamat sa pagtanaw ng video. Like, share, subscribe, RichVie Channel. Bye bye guys. Woo!